Good afternoon mga ka-Tito Bhar! What's up, what's up? At tayo po ay babiyahe ng muli sa Lalamove. May nakuha na po tayong booking at ito po ay dadalhin natin sa Bulacan, Bulacan. Try po natin uli na mag long distance. At syempre, maliit lang itong dala natin. Mga ano lang to, Centra board. At habang hinihintay ko po ito kanina pag kakarga nila, may nakuha na ako na pabulacan din. Sa Marilao naman ang dala. So hindi ko sure yung lugar eh, kaya sinamahan ko na ng parehas ang Bulacan. Pero ang ano nito, unahin natin tong Marilao. At ang ikakarga daw po niya ay mga plato, mga plates na nakabox. At kukunin ko to dito sa may Florida Terminal sa Cubao. Ito naman, pinick up ko lang sa Gilmore. Kaya magkatabi lang. At pupuntahan na po natin yung mga plato. Let's go! At yan mga katito Bhar, na-pick up na natin yung mga naka bubble wrap na mga plato. Ano lang to, eleven boxes na nakabalot sa bubble wrap. Maliliit lang pero siyempre yung plato medyo mabigat-bigat. At ngayon ay i-deliver ko na to sa Marilao. At upon checking dito sa Google Map, forty-five minutes ay nandun na tayo sa Marilao, Bulacan. Deliver na natin. Let's go!
At tayo po ay one thirty na nakaalis dito sa ating pinikapan. Tanghali na tayo nakapag-start. At dahil nga tanghali na, kinuha ko'y long distance na lang para dito kasi sa Manila pagkatanghali at hinapon ka na, napaka-traffic. Bukod doon, napakainit. Kaya maganda itong tuloy-tuloy yung biyahe para hindi masyadong mainit. At nandito na po ako sa Marilao exit. At medyo may katrapikan din pala dito. Pero malapit na po tayo sa pagdidelibera natin. At medyo maganda-ganda, maraming tumutunog na booking ngayon. Pag na-complete ko na tong unang drop off, kuha na tayo agad ng booking pa Manila para hindi ako matagalan dito sa Bulacan. At nandito na po ako sa drop off. Mga online ano pala sila, mga second hand kitchenware. Ayan, ang dami ng order sa kanila, oh. Pipick up ito ng mga Shopee, Lazada. Uh, init. Ayan. Daming order, oh. At probinsya, probinsya ang dating. Okay, di-deliver ko na yung isa. Ito lang ang kagandahan sa mga long distance, lalo dito sa may parting Bulacan o Pampanga. Mabilis ang delivery, walang traffic. Kumbaga, hindi ka na mag-iikot at magsusuot sa trapikan. At nagiging mas maganda ang biyahe natin sa long distance kung may makukuha tayong pabalik na double booking. Or kahit isang pabalik lang, okay na din yon. Basta malibre uli yung toll fee mo pabalik, tapos may kikitain ka pa pabalik. Ay goods na goods yung mga ganong uh, biyahe. At malapit na tayo sa pangalawang pagdadalhan natin dito sa Bulacan, Bulacan. At ang exit natin ay Tabang, Guiguinto. Ba, ay napapansin ko ako'y laging napapabiyahe dito sa Malolos, Bulacan, ha? At nandito na naman tayo sa exit ng Malolos.
Tabang Guiguinto. Lagitik. Bantakang init uhay. Talagang nagwiwiring-wiring. Iya, uhay. Bye din na po ako sa aking pinagdalhan. At habang papalapit ako kanina dito ay may pumasok na po na booking papuntang Payatas. Payatas, Quezon City. At kinuha ko na para hindi ako magtagal dito sa Bulacan. At bye din na po ako sa aking na pick up. Puro Bear Brand product yung aking dadalhin. forty-eight boxes daw. At ang product nila lahat ay yun, mga ano, puro Lazada yata ito, Shopee. Mga Bear Brand, gatas. Kinakarga na nila. At ito po, ang ganda ng kanila, ng mga bahay dito. Ah, dito, naka-pick up na rin pala ako dito nung isang araw, nung ako'y nagpabulakan. Dito <laughs> yung mga panggayak ang naisakay ko. At titingnan natin kung kakasya pa. Bago kasi ako umaksip ng isa pang booking, tinitingnan ko muna yung sakay nung yung capacity ng van. At kabisado ko kung pwede pang lagyan. Okay, at titingnan ko na kung paano nila kinakargahan. Ah, at yan po, yun. <laughs> Mababagsak pa yun, ano. Sinasalansan na ni Boy Kamada. Ah, ganda. Ah, may parang kwan din doon, ano. Crazy Shop. Ang dami. Yung iba magic sarap. <laughs> Ako lang to, kalma lang. <laughs> Taga Paltok, lipatan na kayo dito. Hmm. Mga taga Quezon City din pala tong mga to. At ito po mga katito Bhar, kung gusto nyong tingnan ang kanilang shop, ito. Meron silang Facebook page at nandun yung mga product nila. Makikita nyo yung price, yung mga prices ng product nila.
Ayun, ito po naman yung mga online gadget nila. Mga cellphone at kung ano-ano pa. Pwede nyo po yung tingnan sa Facebook page. Meron sila. At kitang-kita nyo naman, ang daming pumipick up dito na mga Lalamove driver. Mga Lalamove. At yung ito nga, itong kulay blue na to, pipick up din. Yun, tapos na. Okay na. At nagutom na po muna si Tito Bhar. Tayo magminandal ng Gotong Batangas. Wow. Sige po, kain muna tayo. At tayo po ay pabalik na ngayon ng Manila. Hindi na ako nakakuha ng booking dahil puro one thousand kilograms ang napasok eh. Kaya pag one thousand yung kinuha ko, kahit ayusin ko to ng ano, hindi baka magkasya. At maaga pa naman, tayo makakakuha pa doon sa ano. Uy, Pulilan, San Mateo area. Naibaba ko na mga katito Bhar yung mga box ng gatas dito sa may Payatas. At may nakuha na uli akong booking papunta naman ng Navotas, Manila. Okay, kunin na natin. At nandito na ako mga katito Bhar sa ang apat na pick up. Puno ito, Brad. Pupunuin.
Hindi naman boss dyan.
Ah, sige. Okay, hindi daw naman pala pupunuin. At yan mga katito Bhar, naisakay na nila yung lahat ng basahan. At may papabago ako dito sa nag-booking nito kasi ang book niya lang ay six hundred kilograms pero hindi pang six hundred, pang one thousand kilograms yung book niya kasi ang dami. Tapos ang bigat nga nung ano nitong mga, anong tawag ba dito sa basahan na to? Ang bigat nitong mga basahan na to. Nagtitipid si Madam. Pero pinahi-, pinahihirapan niya yung mga kagaya nating Lalamove. Kasi imbis na makakakuha pa ako ng isa, dahil six hundred kilograms yung binuking niya, pang adventure lang po yun. At mga Innova ay bantong ating gamit. Kaya kakaiba, no? Kaya i-charge ko siya mamaya. Nandito na po ako sa drop off dito sa Navotas. Binababa na ng mabilisan kasi daanan to eh. Masikip.
Ayun. Okay, at may dadaan nga. <clears throat> Naibaba ko na yung mga basahan at may nakuha pa po ako na booking papunta naman ng Mega Mall. Pag nandito ako sa Navotas o Malabon, kinakabahan ako pagka mga booking eh. Kasi pag dito po pagkagabi, ang kalimitan na nakukuha na isasakay ng mga nagbubuk, pag hindi isda o kaya scallop, basta yung mga mga nabibili dito na pangtinda. Dito po paggabi na sa Malabon, magkatabi tong Malabon at saka Navotas. Ang dami pa ng booking. Buti na lang itong na-accept ko po ay may nakalagay na yung pipick upin, nakalagay na Centra board. At mahirap po dito kasi mag-accept kasi nga ang kadalasang pinapadala dito pagka gabi na, pag hindi mga isda na naka-styro, sasabihin nila naka-styro, wala daw tagas, pero siyempre sa katagalan ng paggamit sa styro tumatagas. Ang nagiging resulta nun, babaho yung sasakyan natin kasi may mating tayo, di ba? Ilang beses na pong nangyari sa akin yon. Hindi man isda ay yung scallop. Mas matindi ang amoy ng scallop, grabe. Talagang dikit na dikit. So nung nakita ko naman na Centra board, kinuha ko kagad. At yun naman po ay dadalhin ko sa S M Mega Mall. So pang lima na nating booking to. At medyo may traffic pa rin dito sa may ano, Malabon. Maliliit kasi yung daanan dito. Puro one way lang. Eh yung iba, makulit din eh kasi nagpa-parking pa rin dito sa mga gilid-gilid. Ay, ito po ang bayan ng Malabon. Dati grabe ang ano dito, binabaha. Ang dami pa rin basura. Ayan po, na-pick up ko na yung Centra board. At uh, doon na lang nila i-arrange yan. Kumbaga hindi pa siya finish ano. Hindi pa tapos. At malapit na rin po tayo sa Mega Mall. Nandito na ako sa Cubao. At marami pang tumutunog na booking. Anong oras na ba?
Oh, alas diyes na. At nandito na tayo mga katito Bhar sa basement ng S M. Building A. S M Mega Mall. Hinihintay natin sila sir. May sasakyan kasi pero naunahan ko pa. Akala ko mas mabilis sila. Naantok na si Tito Bhar. Baka pinaghihintay pa lang, matagal yata. Huh. Ay, nakatutok lang sa akin kanina, ba't yun? Wala na. Kasasakyan. Hirap ng ganito, naghihintay ka. Buti kung mag-a-add sila ng ano, waiting time. Antok. At yan po, na-drop ko na yung center board. At uuwi na po si Tito Bhar. Inaantok na. Bukas na lang uli bumawi. At bukas na lang uli tayo magbiyahe. Tanghali na kasi tayo nakakuha ng booking eh. Nag-try kasi tayo ng... Pagka ganun po kasing tanghali na ay gusto ko yung malayuan ng biyahe para isang ano lang, kahit makaapat lang na pick up, basta may pabalik ay okay na okay. At pauwi na tayo. Dito na tayo dumaan sa may San Juan. Let's go! Good evening mga katito Bhar, at tayo ay nakauwi na ng bahay. At tayo po ay naka limang biyahe sa buong maghapon. At late na din po tayong nakabiyahe po ano. Alauna na tayo nakapag-start ng biyahe. At blessing pa rin dahil tayo ay uh, kumita ng maganda. Na-hit pa rin natin yung daily target natin sa Lalamove. At yan po, okay pa rin yung uh, long distance na biyahe natin. Tayo ay ilang beses nang nagtatry ng long distance para makita natin kung okay ba yung kitaan kung long distance o mas matatalo tayo. At base po sa ating result ay okay naman po yung biyahe natin sa long distance kahit na ito'y sa sa Bulacan pa lang ay nakakakuha tayo ng uh, booking pabalik. At lahat may mga nagtatanong din po kasi kung pag dumadaan tayo ng toll fee ay kanino ba ang sino ba ang magbabayad. Gumamit po tayo ng mga toll fee o dumaan tayo sa mga ganyan at may dala tayong booking kay Lalamove, uh, automatic po i-charge natin yon sa customer at alam na din po nila yon.
At tayo po ay muling dadako sa shoutout portion, ano, uh, para ma-recognize po natin yung mga bago nating uh, kaibigan, bagong mga subscriber na lahat po ay welcome magpa-shoutout sa episode ni Tito Bhar. At ito po, kamusta po kay Charlotte Janelle Paray, anak ni Sis, ah, sabi dito, pa-shoutout po, anak po ako ni Agnes Hernando. Salamat sa inyong panonood at kamusta po Sister Agnes? Alam ko lagi kang nanonood sa sa mga ina-upload kong video. Maraming salamat po sa pag-share ng uh, channel natin, ano. Shoutout din po kay Bisiklita Wayan T V. Sabi ni Sir, salamat sa mga videos mo Tito Bhar. Dami ko natutunan. God bless and more double booking. Pa-shoutout po. Maraming salamat po. Uh, siguro lalaki to kasi Bisiklita Wayan. Maraming salamat, sir. At salamat din po kay at sabi po dito ni at shout out din po kay Aldrin ng Hong Kong, ano, sabi niya dito, pa-shout out naman Papa Bhar, thanks. At maraming salamat Sir Aldrin at ingat po kayo. Kayo po pala ay nasa Hong Kong, ano. Maraming salamat po at uh, ako po ay inyong nabigyan ng pansin at ng oras po, ano. Maraming salamat po sa inyong panonood. At kamusta po kayo at ingat po kayo dyan. Shoutout din po kay Vicente Magayon. Shoutout po Tito Bhar. Sir, kamusta po kayo dyan? At ito naman po yung sabi ni Medinam four twenty. Sa Lalamove mas malala kalokohan. Rider yabang.
Oh no!
Ah, kamusta po kayo? At hindi ko po alam kung ano po yung ibig sabihin niyang uh, kinoment nyo, no? Sa Lalamove, yung mga rider ba mayayabang or si Tito Bhar? At wala naman po tayong pinagyayabang o hindi ko po alam kung sinong pinapatungkulan nyo dito. At maraming salamat din po sa inyong panonood. At sa lahat po ng mga umabot po sa video na to at sa lahat po ng mga hindi pa nakakapag-subscribe sa kay Tito Bhar, pa-subscribe naman po at uh, i-like nyo po and hit the notification bell para pag-upload po natin ay ma-notify po kayo sa ating mga bagong video. At maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta at patuloy na nanonood ng ating mga ina-upload at nawa ay may natutunan kayo. At syempre maraming salamat sa Panginoon Diyos. Tayo ay uh, ini kanyang iningatan, tayo ay kanyang palaging binibigyan ng blessing. At yun po ay pinagpapasalamat ko po sa Panginoon. At yun lang po. Maraming salamat at God bless everyone. Bye-bye!